Heto na naman tayo at magkakabit naman tayo ngayong araw ng roof rack. Ako na lang din ang nagkabit, bumili na lang ako sa Shopee. Kasi pag sa shop, sinisingil nila ako ng 10,000 pesos para sa roof rack. At nabili ko lang to sa Shopee ng 3,500.
Pagkatapos natin lagyan ng tornilyo, kakabit na natin siya sa ating
O biruin mo yun, ang laki ng tipid ko. Eh kung sa shop na ko binili, nasa 10,000 yung sinisingil nila sa akin.
dito natin siya ilalagay sa gilid sa Yan, diba? Papasok mo lang din siya para katulad dun sa una natin ginawa. Ano siya? Higpitan lang natin para ng konti, para di naman loose masyado. Medyo napahigpit. Luwagan natin. Ayan. Slide lang, slide. Para middle lang. Kasi ito yung magsisilbing clamp dun sa mismong bar ng ating roof rack. Ayan. O, diba? Dalawa na. Ayan siya. So, yan na yung itsura niya. Yan. Ito yung magsisilbing clamp natin doon sa bar na ilalagay natin sa ibabaw. Ito na rin ito yung pang dalawa natin pang una. I-align na natin sila. Ito natin siya ilalagay. Tapos na. So, yan. Kakabit naman natin to dito sa ating crossbar. Pag ganon. Pero kailangan natin lagyan ng support na bakal. Pasok lang natin. Ayan. Tapos papasok natin dito. Ayan. Sakto. Lagyan na natin ng tornilyo. Hindi ko pala maluwag na. Lagyan na natin ng tornilyo.
Sa ilalim. Hirap din pala mag-ano nito. Roof rack. Yan, lock na. Ito naman ang kabila. Yan. Ito nyo. Yung pinaka-flat niya. Yan, pag ganun. Pasok muna natin dito. Pasok muna natin dito. Yan, naikabit na natin tatlong tornilyo niya. Ayan. Dito. Dito sa kabila, naikabit ko na. Dito hindi ko muna kinabit kasi ipapasok natin itong mga bar. So yan, na-assemble na natin. Yan siya. Tsura niya, yan. So isasalpak na natin yung apat na bar dyan. Sasakto rin natin dyan sa butas. Ayan. Ayan. Salpak na natin yung mga bar. Dalawa. So yan, nasalpak na natin. Pero ayusin natin yan kasi lalak natin to. So itataob na natin kasi sa ilalim tayo magpapalit. Tornilyo na natin.
So ito yung itsura niya. At meron siyang tagdadalawang tornilyo. Ingat lang at baka sumala. Yan. Yan o. Yan. Yan. Saktong-sakto. Tagdadalawa. Tornilyohan muna natin. At ito na, pinakalas. Tornilyo natin. Natornilyohan ko na lahat. Higpitan ko na. Tapos posisyon na natin yung crossbar. Lalagay na rin natin. Let's go. Yan, pitan na natin to. Yan na yung cross. Pinaka-bar, kakabitan natin. Dun sa kabila. Tingnan lang natin kung diretso. Ayan, diretso naman. Yan, kabit natin.
At ito naman yung pinaka-lock ng ating crossbar para hindi matanggal dun sa mismong clamp ng ating sasakyan.
Higpitan.
At i-assemble naman natin yung pinaka-clamp ng roof rack.
Bago natin siya pagsasamahin itong tornilyo
Kasi nga yung roof rails na nilagay ko, okay naman siya, matibay. Pero nahihinaan ako. Baka pag nilagyan ko ng mabigat na bagay dun sa roof rack ay biglang <laughs> matanggal o lumipad.
yung panghigpit na.
Kaya bumili uli ako ng isa pa na pa-cross naman na roof rails na isa rin tong clamp na ikakabit natin sa katawan ng Innova.
Okay.
Yan siya, yung itsura niya, yung pinaka-clamp.
Sasalpak na natin siya sa bar.
Nahinaan kasi ako dun sa una, itong roof rails natin, kaya bumili ako ng isa pa para mas matibay.
Nakakabit ko na ang roof rail. Tsura niya.
At ito, nakabit na natin.
Napitin niya.
Nakita nyo, bumili ako ng isa pa na nakakapit sa sasakyan natin. Nangangamba kasi ako dun sa roof rails na isa na kinabit ko noong una na medyo mahina.
Na naman, napitin natin sa kabila.
Kaya bumili ako ng isa na clamp din siya, na pa-cross. Para sigurado talaga matibay na <laughs> hindi matatanggal sa ating sasakyan yung roof rack. Kaya dalawa na yung binili ko para suporta sa isa't isa. Para may horizontal at vertical support.
At ito na, natapos na yung pagkakabit ko ng roof rack at nakatipid ako ng mala 7,000 pesos na mura-mura lang sa Lazada. Kaya hanggang dito na lang mga tols. Bye!